Magandang tanghali na guys, alas diyes na. May bisita kami guys oh.
Ba, yan o.
Ah. Oh guys oh. Ah, may kumi sa ilalim.
Yan.
Ayun oh.
Ba?
Ayun sa ilalim may kumi. Ayan oh, sa ilalim ng tiyan niya.
Yan.
Hmm.
Ay, yun o, nagdikit. Ay, luya ng lawasan eh. Maak pa nahikap.
Hayaan mo lang siya. May kumi sa ilalim guys. Grabe tibay oh, inatago yung palikpik sa ano, naka ano sa palikpik oh. Yan.
Ay, may kumigit ay, gamay.
May kumi na maliit. Yan guys oh. Ayan na siya. Bisibisita lang. Binuhagan namin ng pusit, hindi mo na magkain. Ano kasi inakain niya? Jellyfish. Wila wila. Kala ko daw na naman. Ayan mga bandera namin no. Nandun yung iba sa malayo pa oh.
Para sa uli.
Ha?
Sulin. Alisa dyan sa kumi. Lumot-lumot na ang likod oh.
Ha?
Lumot-lumot na.
Hayaan mo lang.
Bisig nanluya sa kumi no. Daw ka pa daw.
Lo! <laughs> Adlo. Hayaan mo lang yan siya. Ayan. Yung bisita. Ayun na. Sa ulihan na namin.
Kagunit na raw niya.
Ha?
Ay, gugulian.
Saan na? Ayan.
Ah.
Yan, binahogan namin ng pusit guys oh. Ayan, itsa mo lang ng pusit.
Uh.
Ayan oh. Kinain na talaga niya guys oh. Yan ang pusit.
Bayan, yung ina na ay.
Kain yan. Ayan oh. Gutom pala siya.
Nagbawg.
Hmm. Tigas yan. Malambot lang kasi inakain yan.
Lubog, ano, lumul, wala na. Konti na lang natitira sa, ano.
Ilamoy.
Nuy na. Ano guys, oh. Ano na, ulo na lang.
Lunok na.
Lunok na.
Hmm, busog na.
Busog na, ubos na ang pusit. Ubos na no?
Ubos na eh.
Wala na. Busog na.
Langoy na pala.
Goods na. Oh, sauce. Oh, oh, masisi na pa ilalim. Oh, wala na.
Oh, salamat.
Oh, thank you. Thank you din.
Salamat daw.
Oh, wala na. Lumubog na siya guys. Ah, gutom lang pala siya.
Nagdag
Uh, uh, eh, wala na. Lumubog na siya guys. Pagkatapos nakakain siya ng pusit na, no. Isang piraso. Okay. Ayan na guys, oh. Sinisid talaga niya yung pusit guys. Nakuha niya?
Hmm. Yan na, taban-taban niya.
Ayan oh, nakuha talaga niya guys, oh. Yung pusit, oh, yun oh.
Dalawang pusit na yung kain niya.
Ayan na. Ayan na guys, oh, di ba?
Bayad ah.
Ayun, nakabuhi.
Ha? Sisid na. Ay, tulin-tulin na.
Oh, oh.
Sugat. Busog na na. Ngarin na po na, paak naman sa timon. Kahit gibuhi, ano po niya?
Hmm, nakuha niya yan. Baka nalamigan. Galing sa yelo kasi.
Kaloko ba?
Ayan guys siya. Yan ay ang nagbigay pakain. Yan ay nangulangot. <laughs> Kinakain niya guys yung pusit.
So, yun pala manghingi ang pagkain, hindi pa nagsalita.
<laughs> Karatarantado. Ano, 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 ano?
Kung naghingi siya sa akin,
Hindi nagsalita.
hmm, nagsalita yun.
Ano kahit nagsalita, no? <laughs>
Turatoy siguro ng motor.
Tarato. Tarato yung motor. Kaloko mo na talaga. Ayun siya guys, oh. Yan, pakapakapa. May dalawang pusit na nakain. Yan, pina, kina, pinakain natin. Lumiksi-liksi siya, no? Nung nakakain, no?
Gutom gani.
Gutom. Pusit at saka jellyfish kasi ang paang ganyan, hindi nakain niya ng mga titigas na ano ba?
Malingi po na.
Ah, talas man. Corals. Ay, mga lumot-lumot sa corals.
Kaya eh, paak sa timon.
Hmm, okay. No, lumutin natin timon eh. Okay.